Yes, hi everyone, this is Runner Rocky and great to be back with James Graham. Yun. James, first of all, congratulations kasi successful yung Royal Blood niyo.
Ah, thank you po.
At hindi namin ini-expect yung acting niyo, especially yung ending, di ba?
<chuckles> Opo.
So, how, ano yung preparation mo doon? Kasi parang yung lumabas ka doon, parang ano ka eh, parang parang hindi ka baguhan.
Hmm, ah, ano po, ah, actually pinaka-first ko po talaga na scene yung ganong klaseng scene po.
Oo. Yung kay Rhian.
Si Ah, opo, tsaka yung kan yung kay Diana scene namin na parang pinatay ko siya or whatever.
Mm.
Ano, parang hin parang bagong-bago talaga para sa'kin yun.
Oo. Mm.
So, hindi ko din alam kung anong preparation pero dahil siguro marunong I mean mahilig akong manood ng mga movies gano'n, parang may napagkuhaan, opo.
Mm. Oo. Parang mga and anong tawag nito? Ano yung next mo after Royal Blood? Kasi parang naging ano kayo eh, most promising, lalo na kayo nila Aidan.
Opo, opo. Ano, ah, medyo confidential pa po, eh, kaya abangan na lang.
Mm. Oo, and tanong din nila kung meron daw season two yung Royal Blood dahil sa ano eh, parang bitin yung dulo, di ba? Yung pinatay mo si Ri si ano, si Megan, si Diana.
Opo. Opo.
So, mag-expect ba kami ng season two?
Ah Hin hindi ko po, ah, sure pero baka.
Mm.
Kaya abang-abang na lang guys baka magkaroon.
Okey. Thank you, James, and congratulations.
Thank you po, thank you.
Thank you.